Everyone! Welcome back to my YouTube channel. Bali, mag-unbox po ulit tayo ngayon ng ating in-order na solar light. <laughs> Kung nagtataka kayo is lagi ko po itong sinishare sa inyo, yung pag-unbox natin ng ating solar light. For today's video ay ipapop up ko na po kung saan po namin ito na-order para makapag-order din po kayo ng inyong magagamit sa inyong bahay or sa inyong bakuran. Dahil hindi ko po ikakahiya na i-unbox ang product na ito kasi napaka-legit nito. As in, ako mismo magsasabi sa inyo. Pangatlong order na po namin ito at gagamitin pa rin po natin ito sa farm dahil soon ay lalabas na po yung aalagaan naming seho. At napakahalaga po na mayroon po tayong ilaw na hindi po tayo mangangamba, kung mamamatay ba yung gagamitin nating ilaw dahil ang ilaw na ito ay sustainable from 6 PM to 6 AM. Ayun. So, bubuksan ko na po siya. Pa-pop up ko po yung pinagkuhanan namin nito dito sa ating screen para doon din po kayo makapag-order. Sa mga nagnanais nito, dahil legit store po kami nakakabili. Lagi. Plus, itapat po ninyo na ang pag-order ninyo ay payday sale para ma-avail po ninyo siya ng mayroon po siyang discount. Sayang din po yung discount na ma-avail natin. Check nyo po yung voucher na ibinibigay po nila. Avail po natin para makamenos po tayo. Ayan, habang binubuksan ko po ay mag-screen record ako at ipapop up ko po dyan sa screen. Para legit store po kayo maka-avail nito. Legit store. Ayan, laki-laki, di ba?
Dito kami nag-order. Bali, ang i-check nyo po ay kung mayroon siyang LazMall at may flagship ang store na kukuhanan nyo ng Bosca.
So, 300 watts po ito. Ito po yung pinaka-solar panel niya. Ayan, bali, order po namin to via online.
Para sa legit store tayo maka-avail. At
So, ayan. At ito yung kanyang ilaw. So, ayan po.
Yan po siya. <laughs> Heavy. So, malaki po yung karton ha, na pinaglagyan nila. Ayan. Sobrang laki po ng box na pinaglagyan nila kasi malaki din po yung panel niya at yung ilaw. Ayan. Siyempre, hindi po ito mawawala. Tapos yung remote. Ayan. Ayan. Ito na po yung ilaw. I-check ko lang po siya kung umiilaw ba. Pero yung panel nito, itong panel ay hindi na po natin ito masusubukan ngayong gabi kasi gabi po ngayon. Open natin yung battery. Ito hindi po ako <laughs> Nabulol na. Ito po guys, hindi po ako mapapahiya sa inyo sa pag-recommend nito. Dahil super legit ng solar light na ito. Pag meron po kayong voucher, ay ma-avail nyo po siya ng 29, 29993. Depende po sa Lazada account na gagamitin po ninyo. Abangan lang po nila yung payday sale po na ibibigay ng Lazada shop. Ayan, hindi na ako marunong. So, ayan. So, ayan. Paliwanag po nito ah. Ayan. Check lang natin kung walang basag. Para ma-rate na rin po natin yung shop. Wow. Ayan. Naglagay si seller ng ano, protection. Oh. Para hindi mabasag. Ayan. Pero hindi ko na matitest ngayon kung may charging ba kasi gabi.
Gagamitin po namin lahat ng ito doon sa farm. Dahil dito nakakamura na po tayo. Plus, matibay, hindi ka nito iiwan sa ere. Unlike sa iba naming nasubukan na solar. Kasi meron po kami inavail na isang solar na hindi po same nito. Yung ilaw niya ay tumatagal lang ng 4 na oras o 3 oras lang. Ito, ginagamit na nila yung unang order namin na 300 watts doon sa farm at magdamag po yun nakailaw. Kaya kung kayo po ay gagamit, sa next na pag-alaga po namin ng poultry, ay sasanayin na rin po namin yung mga ipapasok naming itik na may ilaw. Para hindi po sila mabulakaw kasi marami po talaga, hindi po yun naiiwasan. Eh, kung maliwanag po ay hindi po sila gaanong tumatakbo sa bubong. Kaya po kami nag-iipon ng solar light kasi medyo may kamahalan po ang magpa-install ng electricity sa farm dahil kung napapanood nyo naman po yung location namin at kung napapanood nyo naman po yung layo ng poste. Although may ano na po doon sa farm, may electric supply na po doon, nakarating na po siya. Pero yung mula po doon sa tinirikan ng housing natin hanggang doon sa kukuhanan natin ng electricity ay mahaba-habang wire po yung kailangan natin. Kaya as of now, wala po muna kaming pang-budget for the electricity. Kaya ito po yung nilalaanan namin. Nakatipid naman na po kami dito. At hindi hindi po ako mapapahiya sa inyo na i-recommenda tong product na ito dahil kami mismo ay nasubukan na po namin. Kaya wala naman akong ano dito eh, earnings sa pagbabahagi sa inyo. Yun nga lang, makakabili kayo ng affordable at legit na solar light tulad namin. So, see you again in my next vlog. Bye!